And ayun guys, what's up? Dito kami ngayon sa Home Depot. Ayan. So, ayan. Pabalik-balik kami dito sa Home Depot kasi yun nga sa ginagawang project ni Andrea na garden.
Yay, garden!
So, update guys, ito na itsura ng garden, no? Yan. So, dadagdagan na lang namin ng mga konting design and konting aesthetics. <laughs> So, and ready na taniman yun pagdating ng spring. So, hindi pa pwede magtanim kasi medyo malamig pa guys. So, pine-prepare lang namin yung mga dapat na nandun sa garden. So, ayan, currently nasa Home Depot tayo. Mukhang parang tayo lang yung tao ngayon. <laughs> And ito yung section nila ng garden. Ayan. You know, yan yung garden area. <clears throat> And ito yung place. So, ito mostly dito guys, ano, indoor. Pakita ko. So, ayan guys. Mostly ito mga indoor plants yung nandito. Ayan. Ito yung mga paso-paso na maliit. $6. $6 <laughs> na yan guys. Ayan yung mga halaman. And this is all the parang sa loob ng bahay na mga plants. Money tree, I think. Yeah, money tree guys. $30. Ganito na siya kataas. Mukhang okay to ah. Yeah, may money tree kami pero medyo hindi nabubuhay sa <laughs> ano. And ayan si Andrea. Ito yung mga seeds na gusto niyang itanim. Ayan. Nandito, mga seeds yan. Nandyan. And nandito yung mga paso. Andito. Yan. So, titingin-tingin din kami ng paso. Pero may titignan siya yung parang planter box daw. Yung para dun sa ano namin. Sa harap ng fence. Kasi lalagyan niya ng flower. So, parang ganito guys. Pero may nakita siya dun. Parang semento na concrete na style na mahaba na siya. So, actually pwede din yan. And, ito yung gusto ko. Yan. Bibiling ko to. Yan, parang barrel. Lalagay ko dun sa corner. Tapos, pagdating ng spring, parang maglalagay ako ng bouquet na flower. Ayan. And guys, kung ito makikita nyo. Ito yung mga seeds. Yeah, soil seeds, something. So, $9 or $10 na siya. Tingin tayo ng mga seeds.
Ito, mga gulay. Ito, mint, bean. I think nasa $3 siya. So, $3 guys. Unlimited ka na na gulay. <laughs> So, yun yung balak ni Andrea. So, ito pa yung mga accessories, something for planting. So, si Andrea nagpa-plantita na siya guys. So, ito yung mga soil. May iba't ibang klase ng soil dyan. Dito. Organic. Di ko alam. Pero, ako lang ba, ano, kasama dun sa pagdi-design ng garden niya. Saan na siya? Ayun. Ano sinesearch mo dyan, ma'am?
Kasi naghahanap ako ng flower na yung parang vine siya, umaakyat siya dun sa garden ark.
Hmm?
Ay, ilalagay namin dun sa garden ark. Kasi yung isang nakuha ko, toxic daw yun. So ito, naghanap ako nung non-toxic.
<laughs> Toxic. <laughs> Bawal. Bawal toxic ah. Bawal toxic.
Oo.
Good vibes lang tayo dapat dito parati. Gusto ko maglagay ng ganun, no? Yung parang, ano, gazebo effect. Tapos may mga hanging plants. Pero sa future na yan. Tingin tayo. Ayun. Sige guys. So, update na lang namin kayo later. Magtitingin-tingin pa kami. See ya! So guys, may nakita ako. Pre-planted na siya. So ganito magiging itsura niya. <laughs> Just add water. Parang cup noodles lang guys. It's $25. Maganda na yung paso. Para sa akin, okay na. So baka kumuha ko isa. Sabi ko kay Andrea, ako mag-aalaga na ito. <laughs> Kasi just add water lang eh. May soil na siya. I think, ayan. Naka-soil na doon. And tutubo na lang siya. So tingnan lang natin kung paano to alagaan. Yeah, tingnan natin. Mukhang gusto ko to guys. Care instruction. Plant should be started indoor until the danger zone of frost. Yan, tulad nito. So kami, hindi pa kami magtatanim. Mag-aano lang muna kami. Magpre-prepare ng mga bagay-bagay sa garden. Kasi hindi pa pwede magtanim. Kasi pwede pang winter pa rin guys. Di pa siya spring. So ayun. Ayun na naman siya oh. Anong ginagawa mo dyan, ha? Ha? <laughs> Project. Project lady. Puro na lang project. Puro project to. <laughs> Hindi ako galit. Happy wife, happy life. Ika nga nila. Love you.
Love you, Dad. Thank you.
Yung guys, kumuha na kami ng cart kasi medyo malalaki yung nabibili. Dalawa pa lang naman. So ito na, may binili si Andrea dito. Seed ba to, Hal?
Yan. Ano to, Hal? Alaska Mix Seed. $1.69. And then, bumili siya ng ganito. Pang starter.
Ito nga yun. Kasi sabi nila non-toxic.
Pang seed starter. So, sa loob pa ni Andrea muna itatanim to. Tapos saka pa lang niya ilalabas. So, dito kami ngayon sa labas. Ito yung parang ano ng Home Depot. Yung pag mag-ano ka ng patio, garden, mga brick, stone, yan dito. Dito makikita. So, sabi ni Andrea, ito yung parang gagawin niyang wall. <laughs> Yan. So, yan yung para dun sa ano, sa side namin. Yung pagtatanamin niya ng bulaklak dun sa harap ng fence. So, tawag dito, old banner wall block. So, parang ganyan yung magiging itsura niya, guys. Ayan. Pero, mababa lang. Pagtataniman ng bulaklak. Alright. Parang ganyan ang mangyayari. Yan. Ayun. So, yan guys. Update na lang later. Yan. Nasa labas kami. Medyo maganda yung weather, guys. I think it's 50s. So, ayan. So, ang daming variety pag gusto mong gumawa ng patio or garden. Yan, dito makikita. Andun din yung parang mga soil saka ano doon. So, pwede kang mag parang DIY talaga dito. Ayan, may mga extra base pa rin doon. Pang ano. Ayan, pero yung nakuha ko, ito guys, $30 lang yan. Ah, $30, sorry, $16 lang. Itong barrel. So, balak ko magtanim ng ganyan. Parang ganyan, oh. Yan, bulaklak. So, magandang design siya <laughs> dun sa corner ng ano, ng garden namin. So, mamaya guys, pag uwi ko, kahit madilim, tingnan natin. Update ko, pakita ko sa inyo kung ano na itsura. Kasi hindi ko na na-vlog nung kinabitan namin ng fence eh. So, ayan, update na lang later. See ya. Bye! Let's go! Wait, spot na si Andrea. Nasaan si Andrea? Parang kami lang tao dito. Yun siya, oh. <laughs> Ayun, tumitingin-tingin. Yan, parang kami lang yung tao dito, guys. <laughs> Wala masyado. Ayan, mga pang-garden stuff doon, kung makikita nyo. Yan. Ano ba tawag yan? Wheelbarrow, something like that. <laughs> And then, ito yung mga stones. Yan, dito yung mga stones. So, per bag siya. So, usually $6. So, yan, depende sa stones. Pero, I think, yun yung pinakamahal na nakita ko. And pinakamura ito, $3. Ayan. So, lakad pa tayo. Tignan natin. Ano pa pwede ko mapakita sa inyo, guys? Let's go. Hollow blocks. Yan, may mga hollow blocks din dito. Yan si Andrea, oh.
At
Some, ano?
naisip ko, Ito na lang.
Magkano ba yan per ano?
$2.
$2?
197. Like, pag ganyan siya.
Okay.
Didiretsuhin natin dun sa ano. Pero, magkabilaan. Like,
Yeah. So, dodoblehin mo.
hinahanap ko yung 2 by ano eh. So, parang ganito siya.
Yan, ganyan nga. Tapos yung corner parang ano,
Ganito din.
parang dito. Ayan.
What do you think?
Okay lang naman sa akin. Kasi garden naman yun. Hindi mo naman kailangan ng ano eh. Sa tingin mo ba makakamura ka niyan?
Yeah, kasi mahaba to eh.
So, $2. Yan, ganyan.
Parang ganito siya. Parang ganyan siya kahaba.
Ayan, sige, ganyan na lang.
Parang ganyan siya
Ayan guys, sa tingin nyo guys. Sa akin parang okay naman.
kahaba.
So, gano'ng kahaba yung kailangan natin?
All the way.
Gano'ng karami?
Kinumpute ko na. So, kasi isang ganito is 16 ang haba niya.
Oh.
So,
Ayan guys. So, parang dyan, tas dito magtatanim. Ayan, tas dyan tutubo yung bulaklak. So, balak namin sa harapan ng fence. Ayan, para may design.
hindi yung likod ng fence, diba?
Ha? Ha? Yeah, like, loob.
Sa loob ng fence.
Parang sa harapan niya, sa may fence banda. Ayan, sa may gate banda.
Ayan.
Ayan. Alright guys, update namin kayo. Magde-decide pa kami dito kung ito talaga kukunin namin. Let's go! Whew, pagod guys. So nakabili kami. <laughs> Ba't mo tinatawanan dyan? <laughs> Nakabili kami 24 na hollow blocks na palabas. Mali kami guys kasi ang sinukat lang namin yung isang papunta. Eh di ba balak namin i-enclose para mapagtaniman. So yung <laughs> kalahati nun, yung kabilang parallel nun, hindi wala pa kami nabili. So ayun. Balak namin half muna. <laughs> Tapos bibili na lang kami ulit ng isa para dun sa another half. So babalik pa kami. So ngayon guys, naghahanap-hanap ako ilaw, parang spotlight para dun sa ano namin, sa garden namin. Mostly ang gusto ko hanapin is yung ano eh, ano bang tawag nito? Solar. Solar sana para hindi na magwa-wire. Yan, dito pala yung mga lights ng Home Depot. Yan, makakatingin-tingin ka. So, mostly mga ganon, pero sana solar. Titingin pa ako. So, tingnan natin guys. See ya. And, ayun guys, magbabayad na kami and babalik na kami dun sa bahay. Ayan, ito lang binili ko. Ayan, ano, parang solar rock.
Light siya. Mukha lang siyang rock pero may ilaw siya sa tabi. So, tignan natin yan guys. Then yan, ito yung binili ni Andrea sa paligid daw nung gate or nung fence.
Paikot.
Solar din. Lahat solar kasi hindi kami marunong mag-wire guys. <laughs> Ayan, so ayan.
Yeah. Saka mas tipid.
Mas tipid. Update na lang namin kayo guys. Magbabayad na kami and update namin kayo later doon sa bahay. Bye! So ayun guys. Ha! Grabe.
Napagod siya.
Hakot galore kami.
<laughs>
So mabibigat din pala yun guys. No? Nilagay namin din sa likod. Tapos ito yung extra kasi baka sumayad na kay ano eh, kay Groot eh. So sobrang thankful kami kay Groot. <laughs> Grabe. Ito yung unang first car namin. Van. Grabe. Naging utility van na siya. <laughs> Kasi lahat hakot ng lipat, nakailang lipat na to guys. Ayan, background lang pala. Yan, kay Groot. Nakailang lipat bahay na to, nakailang driving ano na to, lesson na nakapasa sa mga kaibigan namin. So, sobrang thankful sa sasakyan na to. And ngayon, sa bagong bahay namin, may truck kami pero si Groot pa rin yung ginagamit namin. So, ayan, pauwi na kami guys. Hindi ko alam, baka bukas na namin gawin to.
Yeah.
Pero yeah, update ko kayo dun sa garden. Try ko i-install yung mga ilaw-ilaw dun. So, ayan. See you later and bye! So, what is up guys? Ayan, nandito kami sa bahay. So, update lang guys. So, ito na siya. Ayan na yung fence <clears throat> na sinasabi ko. Hindi ko na na-vlog yan nung nakaraan or hindi ko na na-videohan nung nakaraan kasi I think malamig nung araw na yon. Medyo nagmamadali kami, dumidilim na. So, ayan. Ito na yung fence natin guys. Ito na yung garden. So, konting ilaw na lang. Ayun yung nabili kong spotlight over there. And then another spotlight. So, balak ko parang ilagay dito sa harap ng garden para at least accent light sa buong area. Pero tingnan natin kung ano pang magagawa natin. Bumili din ako ng mga torch fire. And yun, parang lamp torch over there. And meron tayong parang bird, ano dito. Ano bang tawag nito? Yan. So, pwede kumain yung mga ibon dito, guys. Yan. Medyo madilim kaya hindi maganda tignan. And yan, may table tayo dyan. And then bumili na kami ng upuan para doon. So para habang nagpa-plan si Andrea, pwede tayong mag-chill-chill, umupo yan or magkakape-kape. So ayan guys. So ayan lang ang update. Yung hollow blocks, balak namin dito ilagay guys. Oh. Yan dyan. Tapos ipaplant namin yan ng ano, ng ng mga flowers. So, ayan guys. So, ayan. So, update na lang namin ulit kayo guys for another video about this garden. So, maganda yan. Makikita nyo sa spring. So, ngayon, sinet up lang namin para at least tanim na lang yung gagawin namin sa spring. So, yan. Nakabili na kami ng mga seed. So, ayun. I think that's it for today. And nga pala guys, maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga new subscribers. I think it's 396 na. Sa last vlog ko parang 370 pa lang ata. Ngayon 396. So thank you, thank you sa pag-subscribe. And sa mga nagko-comment, maraming salamat. Batang PX Toits, salamat bro, lagi ka nagko-comment. And kay Miss Jerlyn, yung bago nating subscribers, I think taga Dubai ata yun or taga UAE. Maraming maraming salamat and patuloy lang sana kayo sumuporta sa channel natin. And thank you so much. Till next vlog guys. See you. Bye. Peace.